Ginagawa niyong kilos protesta rin sa mga unang araw, sumama rin po kayo dito. Bakit po, sir?
Tama na, sobra na. Labanan ng korupsyon at katiwalian na itong mga mandarambong at magnanakaw sa kaban ng bayan dapat mapakulong.
Ano to, sir? Susunod po ba kayo doon sa EDSA o may grupo na po ba kayo doon?
May mga nauna na tayong grupo doon at naghatid din ng libreng sakay mula dito sa Luneta papuntang EDSA Shrine at magkita-kita po tayo lahat doon sa EDSA Shrine mamaya.
Sir, lastly, panawagan na lang, lalo na ngayon, no, hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin yung modernization doon sa jeepney natin. Ano ang panawagan ng Manibela po?
Itong PUVMP, itong modernization ay kapatid ng flood control project na kung saan nilimas din ang pera ng taong bayan na lugi lamang, hindi na ibalik. Napunta lamang din sa korupsyon itong programa ng modernization program na dapat itigil na. Tama yung sinabi noon ni BBM at ni Secretary Vince Dizon, hindi viable, hindi napapanahon, at yung mga guidelines na inilalabas nito, hindi makatao at naging pahirap lamang sa mga driver at operator, lalong-lalo na sa ating mga mahal na mananakay.
Ano pong epekto ng korupsyon sa mga jeepney drivers ngayon?
Isipin po ninyo, kami tinatanggalan ng hanap buhay. Yung mga taxes na galing sa buwis ng mga produktong petrolyo, ang value added tax at excise tax, na kapag pinagsama-sama natin, 180,000 pesos sa loob ng isang taon at 192 billion pesos sa loob ng isang taon na pinagsama-samang fuel, tax fuel ng ating mga kababayan, pinangkakasino lamang at ginagamit sa marangyang pamumuhay na kahit minsan hindi sumakay ng jeepney itong mayayaman na mga magnanakaw na ito.
Nakita po ninyo kung paano nagtrabaho si Secretary Dizon under DOTR. Sa tingin po ninyo, kaya po niyang harapin yung ganitong problema sa DPWH?
Umaasa tayo na sa pamamagitan ni Secretary Vince Dizon ay kung ano yung ginawa niya sa maiksing panahon sa DOTR, sana mas paghusayan pa niya na mahanap itong mga kurap dito sa DPWH at may mapanagot. Hindi lamang dapat investigasyon, dapat may pakulong, magkaroon ng accountability at magkaroon ng hustisya, dapat kayanin po niya.